Great, great day, Malayang puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong, inyong lingkod upang pag-usapan uli ang Konsulta Center. O ano nga ba ang pag-uusapan natin sa Konsulta Center? Ah, narito po ang katanungan. Ayan. Ano ang mga karaniwang kinakailangang dokumento para mag-avail sa serbisyo sa Konsulta Center? Yan, maganda to, maganda. Ay, mga kamalayang puso, ang mga karaniwang kinakailangang dokumento para mag-avail ng serbisyo sa Konsulta Center ay depende sa uri ng serbisyong kailangan mo. Narito ang ilang karaniwang dokumento. Una, valid I D. Ito ay mahalaga para sa pag-verify ng inyong pagkakakilanlan. Ang karaniwang tinatanggap na I D ay ang PhilHealth, Philippine National I D. Posible naman wala po tayo niyan. Driver, driver license, passport, voter's I D, barangay I D. Yan, baka naman sa barangay I D wala pa tayo ha, mga kamalayang puso. School I D. Kung ang serbisyo ay para sa mga estudyante. O. Kaya nga sabi ang Konsulta Center ay para po sa lahat ng Pilipino. Wala pong pinipili, bata, matanda, may ngipin o wala, ay pwede pong magkonsulta sa Konsulta Center. Pangalawa, mga dokumento na may kaugnayan sa iyong kailangan. Halimbawa, kung naghahanap ka ng legal na payo, maaaring kailangan mo ng mga dokumento na may kaugnayan sa iyong kaso, tulad ng mga kontrata, resibo, o iba pang mga legal na dokumento. Kung naghahanap ka ng medikal na konsultasyon, maaari kang kailangan mo ng iyong medical na record o mga resulta ng mga pagsusuri. Yan, yan po yung tandaan po natin mga kamalayang puso. <clears throat> Yang mga nabanggit po natin. Pangatlo, Certificate of Indigency. O, kung kinakailangan. Pero kung para sigurado, magdala po tayo ng Certificate of Indigency. Kung naghahanap ka ng tulong pinansyal o iba pang pang-uri na tulong mula sa gobyerno, maaaring kailangan mo ng Certificate of Indigency. Kaya nga, kung para sigurado, magdala na po tayo niyan mga kamalayang puso.
Proof of residency. O, maaaring kailangan ito upang ma-verify na ikaw ay residente sa lugar kung saan ka uh, matatagpuan ng Konsulta Center. O, yan. Siyempre, kailangan yun mga kamalayang puso. Hmm. Ang una doon, yung valid I D. Pangalawa, mga dokumento na may kaugnayan sa iyong ka pangangailangan, Certificate of Indigency, Proof of Residency. Ayan. Mahalagang tandaan, ang pinakamagandang paraan upang malaman ang mga eksaktong dokumento na kailangan mo ay, ay ang makipag-ugnayan sa Konsulta Center sa iyong bibisitahin. Maaari kang tumawag sa, sa kanilang telepono o magpadala ng email para magtanong. Ayan, ayan. Sinasabi ko nga mga kamalayang puso, ang pinakamadali pong paraan dyan, magtanong po tayo lagi sa ating barangay health center. Ayan, hindi po yan mawawalan ng number. Oh. Or, dahil tayo po ngayon ay nasa bahay na yung social media, ay di, ano po, uh, type po natin ang Konsulta Center, hot, hotline, email. O, madali po natin makukuha yan. Uh, hindi yung ibibigay ko pa sa inyo, <laughs> joke lang. Yun. Search, search po pag may time. Tanong-tanong po pag may time. Uh, wala pong masamang magtanong dahil ang nagtatanong ay madadala kayo sa tamang patutunguhan na inyo pong nais. Yan. Hindi masama ang magtanong dahil right po natin yan. Kung may right ka magtanong, may right din magsagot ang inyong tinatanong. Um, ayan mga kamalayang puso, uh, yun, kung paano po tayo gumawa ng aksyon sa pamamagitan ng tanong. Kaya kung may nagustuhan po kayo sa aking pong mga sinabi tungkol po sa kung ano pong mga dokumento ang inyo pong para ma-avail yung gusto po ninyo, ay salamat po kung meron po kayong naintindihan. Pero kung meron po kayong karagdagan o may mga tanong, uh, iwan po kayo ng bakas sa comment section mga kamalayang puso. Mga kamalayang puso. Hanggang sa muli, bye-bye!